Guys, ito na nga guys, yung pinaka-exciting part guys, na yung binibenta ko nga palang auto guys, na Nissan Sentra B12, J16 yung engine, ay binili na. Meron nang bumili. So, nagkasundo kami sa halagang 20,000 pesos guys. Binili niya, walang tawaran. So, wala. Tumawad siya ng 1,000. Sabi ko 20,000 talaga. Tumawad siya ng 500. Sabi ko 20,000 talaga. Kasi para sa akin guys, yung 20,000, wala naman yung auto na mabibili na tumatakbo. Kahit nga may mga issue, eh 20,000 eh. So ayun na guys. Tiningnan na yung ano, tiningnan na yung loob, ang makina, yung mga pinto, yung mga upuan, at saka yung trunk sa likod, yung gulong, at saka yung pinta, lahat. So, meron siyang dalang mekaniko guys. Yung mekaniko niya, pinaandar yung sasakyan, eh, tapos tinesting, pinatakbo. Pero sabi ko sa kanya, huwag mo lang apakan masyado kasi nga luma na to, hindi mo pa naman binayaran, so bawal muna na apakan ng masyado o i-rev mo ng ano, gusto. Kasi hindi mo pa binili o hindi mo pa ako nabayaran. Pag nabayaran mo na ako, saka mo pa i-testing ng masyado kasi nga bayad na yan. So nangyari, nakita nila guys, mausok yung tambutso, tapos yung engine niya, eh, merong mga tagas ng oil. Tapos nakita naman nila yung dashboard, yung ano nga ba yun? Yung speedometer, hindi na tumatakbo, sira na rin temperature niya, sira na din fuel gauge. At saka, ano pa ba? Wala nang aircon, wala na rin linya, wala na rin lahat. Evaporator, condenser, o compressor, wala na. So sa halagang 20,000 guys, binayaran niya ako guys. So ang nangyari, to cut the story short, pagkatapos ng lahat, inuwi nila, pinatakbo nila. So, ayun nga. Pero sabi ko sa kanila, bago nila itakbo yan, kailangan mo muna lagyan ng oil. Baka maubusan ng oil at masira yung makina. Tapos yung water niya, dagdagan mo na din. Kahit hindi nagbabawas ng water yan, eh, kasi kulang din naman, nakita ko konti na lang. So ayun, inuwi na nga nila yung 20,000 guys sa akin na tinago ko na. Eh, may balak na naman akong bilhin ng ibang sasakyan na luma din. Yung nakita ko, eh, Toyota Corolla, sira yung bumper. Pero sabi ko, eh, pwede na to. Kasi wala naman akong mabibili sa halagang 20,000 na tumatakbo. Dito sa amin wala. Baka sa ibang lugar meron, pero dito wala. So umaga nila kinuha, mga 10 a.m. o 9 a.m. ata yun.
Pagkagabi nag-chat, kung sabi niya, pwede daw ba ibalik yung sasakyan? Biruin mo guys ha, binili na, tapos ibalik pa. So binili mo ng umaga, kinagabihan, ibabalik mo yung binili mo. Parang naisip ko, kung sa iba nangyari, hindi na siguro ibabalik yan. Hindi kasi nga binili mo na, tapos isauli mo. Malay mo ba naman, binuksan mo yung parts o pinalitan mo yung parts ng sasakyan. Kasi hindi ko naman alam kung anong ginawa niyo sa sasakyan. So nakiusap ko, pwede pang bumili. Pwede pang ibalik. Sabi ko, dahil madali akong kausap, hindi na, okay lang naman din sa akin. Sabi ko, pwede mong ibalik. Basta, yung sasakyan, hindi nyo ginalaw. Wala kayong pinalitang pisa, wala kayong hinaklas, hindi nyo, ano yung sasakyan. Andito lang naman yung pera nyo, ibalik nyo. Willing naman akong tanggapin kasi nga sa isip ko, aanhin ko yung 20,000. Sa totoo lang guys, wala ka talagang mabibili na 20,000 na tumatakbo. Meron kang mabibili, 15,000, hindi tumatakbo. Bibili ka pa niya ng battery, sigurado. Ipapaayos mo pa siguro yan. Oo, sa totoo lang, kahit nga 20,000 lang to, pero tumatakbo na. Marami kang ipapaayos, pero hindi na katulad ng bumili ka ng 20,000 sa iba. Yung iba hindi tumatakbo guys. Hindi tumatakbo, hindi umaandar. So, binalik ito ngayon guys. Oh. Kaya kinuha ko ulit. Kasi nga para sa akin, yung 20,000 guys, hindi ako makakabili niyan. Pwede yan, okay na yan sa inyo na yan. Ito guys, malaki, malaki talagang gastusin to. Pero, eh, pwede ko na pagtiyagaan. Unti-unti, eh, alam naman na hindi ako makakabili ng ibang sasakyan. So wala naman akong pambili, kaya kinuha ko na yung pera. Pero guys, tatanungin kita guys, kung sa'yo nangyari yan, binili yung binibinta mong sasakyan, ibabalik mo pa ba yung pera? Kasi nabalik sa akin to guys after kinabukasan. Siguro mga isang araw sa kanila. Kinuha nila ngayon, pagkagabi nag-chat, dalawang araw pala sa kanila to, bago nila binalik. So para sa akin, kahit dalawang araw sa kanila, eh, may tiwala naman ako sa tao guys, na sinabi ko naman sa kanila na titingnan ko muna bago ko ibalik yung pera.
So para sa akin parang wala naman silang ginawa, binalik lang nila yung sasakyan, saka binalik na rin pera. So gano'n lang guys yung nangyari sa ano, kung binibenta kong sasakyan. Yan yung sinasabi kong pinaka-exciting part. Tapos na tayo dyan.